Dire sa Sitio Mambusong, Cebuano, Barangay Cebuano, Tupi. Shooting sa sulod sang bulangan. Kokoy Polomolok versus Nelson Malindan, taga Sitio Mambusong. O si Eddie Cebu. Abot rin si Eddie Cebu. Tabla sila, isa-isa. Padamuay sa lima katira, padamuay. Tag five hundred ang tira. Hmm. Eddie Cebu, una, balik sa balik sa primero. Padamuay sa lima katira. Unang tira ni Eddie. Sablay. Pasok. one one, dua na katira. Pasok isa, sablay isa. Duha ang sablay, duha isa. Duha duha. Duha ang pasok, duha ang sablay. Isa na lang. Isa na lang katira. Oh, tatlo ang pasok ni Eddie Cebu, ah. Grabe. Kahit maliit ang ring, ni papasok pa rin ni Eddie. Si Nelson Malindan, taga Sitio Mambusong. Unang tira, pasok. Hmm, pasok, unang tira. Kalawang tira, sablay, one one. Patatlong tira, pasok pa rin. Hmm, isang pasok na lang, tabla na lang ni Eddie. May dalawang tira pa. Ang score, duha isa. Duha ang sulod. Uy, ito, portabla siya kay Eddie, ah. Portabla siya kay Eddie Cebu. Tatlo ang sulod ni Eddie. Masulod niya ni tabla sila. Oh, daog si Eddie, ah. May isa pang shooter, si Kokoy Polomolok. Bali, tatlo ni sila. Tag five hundred ang kada set. Kokoy naman karon. Kokoy in action. Oh, sablay ang unang tira ni Kokoy. Sablay ang unang tira. Pangalawang tira. Pasok. Oh, may pag-asa pa. Pasok. one one ang score ni Kokoy. Tatlo ang score ng... Oy, pasok pa rin. Yan si Kokoy Polomolok.
Ika-apat na tira. Sablay for tabla. Maipasok ni Kukoy, tabla sila ni Eddie. Kung masulod, kung masyat. Tingnan natin. Oy, sablay. Panalo si Eddie Cebu. Panalo ng one thousand.